Nakita ko ang labindalawang taong gulang na si Jesus na ibinabahagi ang kanyang kaalaman sa larangan ng medisina. Inilarawan niya ang bawat bahagi ng katawan ng tao at isinalaysay kung paano ito gumagana. Ang kaalaman ng Batang Hesus ay lubhang napakalayo sa abot ng kaalaman ng pinakamarunong na tao. Nagturo din siya tungkol sa astronomy, sa architecture, sa agriculture, sa geometry at arithmetic, sa batas at sa kahit anong paksa na ibinato sa kanya ng mga kinikilalang eksperto doon. Ang sumusunod ay ang kwento ng buong nangyari kay Hesus noong siya'y labindalawang taong gulang pa lamang sa Jerusalem at hinanap ng kanyang mga magulang na si Jose at Maria. Ito ay hango sa mga visions ng mistikong madre na si Blessed Anne Catherine Emmerich. May isang oras mula Nazareth patungong Sepphoris ay isang maliit na lugar na ang pangalan ay Ofna. Dito nakatira ang pamilya ng magkapatid na si James at John noong bata pa sila. Noong panahong yon, kababata na ng dalawa si Jesus hanggang sa lumipat ng tirahan ng kanilang pamilya sa Bethsaida. Sa Nazareth, may isang pamilyang Esene, isang kilalang sektong Hudyo na kamag-anak ni Joaquim na siyang ama ni Birheng Maria. Mayroon silang apat na anak na lalaki na halos kaedaran ni Jesus na ang mga pangalan ay Cleophas, James, Judas at Japhet. Ang mga ito rin ang mga kalaro ni Jesus at kasama ang kanilang mga magulang ay pumupunta sa templo kasama ang pamilya ni Jesus. Si Cleophas ay ang disipulong kasama ni Lucas na pinagpakitaan ni Jesus sa Emmaus tatlong araw matapos ang kanyang muling pagkabuhay. Noong panahon ng bautismo ni Jesus, ang apat na magkakapatid na ito ay mga disipulo ni Juan at naging disipulo naman ni Jesus pagkamatay ni Juan. Pagkatawid sa Ilog Jordan, ang magiging apostol na si Andres at si Saturnino ay sumunod sa apat na magkakapatid at inilaan ang buong araw kasama si Jesus. Sila din ang mga disipulo na isinama ni Jesus sa kasalan sa Cana, kung saan ang tubig ay ginawa niyang alak.
Si Jesus ay matangkad na medyo payat at bagamat maputla ay mayroong maamong muka. Malusog at malakas ang kanyang pangangatawan. Ang tuwid at ginintuan niyang buhok na nahati sa gitna ay abot hanggang balikat. Ang kasuotan niya ay isang tunika na kulay mapusyaw na kayumanggi. Umaabot ito hanggang kanyang mga paa at ang manggas naman ay maluwag sa paligid ng mga kamay. Noong siya'y walong taong gulang, sumama si Jesus sa unang pagkakataon sa kanyang mga magulang patungo ang Jerusalem para sa Paskwa. Sa mga susunod na taon, lagi na siyang kasama patungo rito. Noong unang mga pagkakataon ng pagpunta niya sa Jerusalem, pansin agad ng mga kaibigan ng kanyang mga magulang ang pagkakaiba ni Jesus sa maraming mga bata. At sa taon-taon niyang pagpunta doon, ay nakilala ang batang si Jesus bilang matalino, makadiyos at kahanga-hangang anak ni Jose. Kaya naman, noong siya'y labing dalawang taong gulang, may mga kakilala na ang batang si Jesus nang sumama siya sa kanyang mga magulang at pamilya ng mga kaibigan nito. Bilang panglimang beses na nila itong ginagawa, nasanay na rin sina Maria at Jose na kasama ni Jesus ng kanyang mga kababata mula sa Nazareth sa kanilang paglalakbay. Sa pagkakataong ito, sa kanilang pagbalik hindi kalayuan mula sa Mount Olivet, napahiwalay ang batang si Jesus sa kanyang mga kasama. Ang buong akala ng mga ito ay bumalik na sa kanyang mga magulang na naglalakad di kalayuan sa kanila. Subalit si Jesus pala ay nagtungo sa isang paupahang bahay na minsan ang tinirhan ng kanyang pamilya sa isang bahagi ng Jerusalem na pinakamalapit sa Bethlehem. Ang buong akala naman nila Maria at Jose ay kasama pa rin niya ang mga kababatang Nazareno. Samantalang inaakala naman ng mga kaibigang ito ni Jesus na siya'y kasama ng kanyang mga magulang. Nang ang buong grupo ay nakarating sa Gophna, napuno ng pagkabahala si Maria at Jose sa pagkawala ng anak. Agad silang bumalik sa Jerusalem at nagsimulang magtanong tungkol sa kinaroroonan ni Jesus. Ngunit walang mapagkitaan sa bata kahit na sa mga lugar na madalas niyang tigilan. Lingid sa kanila, natulog si Jesus sa paupahang bahay na malapit sa gate ng Bethlehem, kung saan siya at ang kanyang mga magulang ay kilala na ng mga tao roon. Doon sumama si Jesus sa ilang mga kabataan at pinuntahan nila ang isang paaralan sa siyudad noong unang araw. Sa sumunod na araw, dumalaw naman sila sa isa pang paaralan.
Sa kinaumagahan ng pangatlong araw, kasama ni Jesus ang mga kaibigan patungo sa isa pang paaralan sa templo. At pagdating ng hapon, ay pumasok sila sa loob ng mismong templo. Ang mga paaralang kanilang pinuntahan ay magkakaiba at nagtuturo ng iba't ibang asignatura bukod sa mga batas ni Moses. Ang pangatlong paaralan na nasa may templo ang siyang pinanggagalingan ng mga pari at Levites. Sila ang mga itinalaga bilang tagapangalaga ng tabernakulo at templo sa Jerusalem. Noong pinuntahan ni Jesus ang mga paaralang iyon, labis na napamangha at meron din namang napahiya ang mga pinagpipitagang guro doon sa kagalingan ng mga tanong at sagot ni Jesus. Sa kanilang pagkapahiya, napagpasiyahan nilang turuan ng leksyon ang bata sa bulwagan ng templo pagdating ng hapon ng ikatlong araw. Ang mga eskriba at mga doktor ang nagbuo ng planong ito sapagkat kahit na napamangha sila kay Jesus noong unang araw, sa huli ay nakaramdam din sila ng labis na kahihiyan at inggit sa kagalingan ng bata. Pagdating ng hapon, ang lahat ay nagtipon sa bulwagan ng templo sa harap ng sanktuaryo kung saan nagturo din si Jesus nung siya'y malaki na. Nakita ko ang maliit na batang si Jesus na nakaupo sa isang malaking silya. Sa paligid niya ay isang malaking grupo ng matatandang Hudyo na nakasuot ng damit ng pari. Nagsasalita si Jesus at ang lahat ay nakikinig. Makikita sa kanilang mga muka ang namumuong galit. Natakot ako na baka kung anong gawin nila sa batang Panginoon. Malaki ang buong lugar at ito'y punong-puno ng mga tao na malilimutan mong ito'y isang templo. Sa loob ng dalawang araw, nagulat ang lahat sa mga turo ng Batang Hesus tungkol sa kalikasan, sa sining at sa agham. Hindi nila nagawang sagutin ang mga katanungan sa kanila ni Jesus. Sa pagkakataong ito, pinagsama-sama ng mga Hudyo ang lahat ng pinakamagagaling sa bawat sangay ng kaalaman. Handa na sila para kay Jesus at nagsimula nilang questionin ang kanyang mga turo. Sinabi ni Jesus na bagamat hindi nararapat na pag-usapan ang mga bagay na iyon sa loob ng templo, sasagutin niya ang kanilang mga tanong at hamon dahil ito ang kagustuhan ng kanyang ama. Buong akala ng lahat na tinutukoy ni Jesus ang amaing si Jose at hindi ang amang Diyos. Inisip nilang inutusan ni Jose ang kanyang anak na ipagyabang ang kanyang kagalingan.
Samantala, nakita ko si Jesus na ibinabahagi ang kanyang kaalaman sa larangan ng medisina. Inilarawan niya ang bawat bahagi ng katawan ng tao at isinalaysay kung paano ito gumagana. Ang kaalaman ng Batang Hesus ay lubhang napakalayo sa abot ng kaalaman ng pinakamarunong na tao. Nagturo din siya tungkol sa astronomiya, arkitektura, agrikultura, geometry at arithmetic, sa batas at sa kahit anong paksa na ibinato sa kanya ng mga kinikilalang eksperto doon. Inilahad ni Jesus ang kaugnayan ng lahat ng ito sa batas at pangako ng Diyos, sa mga propesiya, sa templo at sa mga misteryo at sakripisyo ng pananampalataya. Habang naririnig ang lahat ng ito ng mga Hudyo, ay namangha at nagulat, at sa huli ay napuno ng pagkapahiya at ng galit. Sobra silang nainsulto na hindi nila alam ang mga bagay na itinuturo ni Jesus at napahiya na hindi nila naiintindihan ang marami dito. Dalawang oras ang nakalipas mula nang magsimulang magturo si Jesus nang dumating si Jose at Maria sa templo. Sa labas ng templo, nagtanong-tanong sila sa mga Levites na naroroon kung alam nila ang kinaroroonan ng kanyang anak. Sinagot sila ng mga ito na matatagpuan si Jesus sa bulwagan ng templo kasama ang mga doktor at guro. Sapagkat hindi sila pinahihintulutang pumasok sa loob ng templo, pinakiusapan ng mag-asawa ang isang Levite na sunduin si Jesus. Pagkaraan ng ilang sandali, bumalik ang Levite kina Maria at Jose at ipinaabot sa kanila ang sagot ni Jesus na hindi pa siya pwedeng umalis at kailangan niyang tapusin ang kanyang ginagawa. Napuno ng pagkabahala si Maria sa pagsuway na ito ng anak at sa unang pagkakataon ay pinaramdam nito sa kanila na may iba pang utos na dapat sundin si Jesus maliban sa utos nilang dalawa. Nagpatuloy sa pagtuturo si Jesus sa loob pa ng isang oras at pagkatapos ay lumabas siya sa bulwagan upang bumalik sa kanyang mga magulang. Iniwan niyang litong-lito ang maraming nakinig sa kanya, samantalang ang iba naman ay napuno ng galit. Lubos na namangha si Jose sa nagawa ni Jesus, subalit nanatili siyang tahimik. Gayunpaman, lumapit si Maria sa anak at nagtanong, "Anak, bakit mo nagawa ito sa amin? Tingnan mo, lubha kaming nabahala sa paghahanap sa iyo." Subalit sumagot si Jesus ng ganito, "Bakit ninyo ako hinahanap? Hindi niyo ba alam na dapat kong isakatuparan ang utos ng aking ama?" Subalit hindi ito maintindihan ng mag-asawa. Di nagtagal ay nagsimula silang maglakbay pauwi sa Nazareth.
Habang naglalakad, pinapanood sila ng mga Hudyo roon. Natakot ako na baka kung anong gawin sa kanila ng mga tao sapagkat nakita ko na marami sa kanila ay puno pa rin ng galit. Natuwa ako na pinabayaan lang nilang dumaan ang banal na pamilya. Kahit na napakakapal ng tao roon, ang lahat ay nagbigay ng malaking espasyo para makaraan ng pamilya. Sa aking pagbalik-tanaw, nakita ko lahat ng detalye at napakinggan halos lahat ng itinuro ni Jesus sa templo. Sa kasawiang palad, hindi ko na maalala ang lahat ng mga ito. Nakita ko na napakalaking impresyon ang iniwan ni Jesus sa mga at guro.
Eskriba.
Ilan sa kanila ay isinulat ang nangyaring yon sa templo. Samantalang ang iba naman ay nagsimula ng mga maling kwento tungkol dito. Ngunit ang buong katotohanan ay itinago ng mga sa mga tao.
Eskriba.
Para sa kanila, bagamat ang batang si Jesus ay totoong marunong sa maraming bagay, ay kinakailangan pang turuan ng tamang asal.